Hello, mga ka-subscriber. So ito lang pala mag-alaga ng hayop, no? So paamuyin mo lang sa kilikili mo, tapos hanap-hanapin ka na nun. So ito lang yung alaga mo. Kaya akala ko doon lang tayo makakita ng ganito sa Jurassic Park. So dito makikita mo rin maamo siya. At ito naman yung magic natin, no? So panoorin mo kung paano i-perfect yung bit-bit natin na bote. Yan, panoorin mo kung paano. So isa rin itong magic, no? So ito naman, Happy Halloween. Nagpapausok lang tayo. Marami kasing lamok. <laughs> So ganyan lang papausok, no? Happy Halloween sa lahat ng mga subscriber natin, viewers, followers. So like and subscribe na sa mga hindi pa nakasubscribe. Ito naman yung malaking aquarium ko. So kung sino ang may gustong isda na to, so pwede ko na to ibigay sa inyo kasi namulubi na ako sa pagpakain nito, no? So okay, so ito naman yung rescuer. Kapag tumirik yung eroplano mo, pwede kayo tumawag ng rescuer. Yan, re-rescue kayo niyan. Oh. So yan, umaatras pa, mga ka-subscribe, mga viewers. So kung nakarating ka dito, please like and subscribe sa ating Jab TV channel. So ito pa yung flying saucer na mataan natin na dumaan sa ating bahay. So, yan. Minsan ka lang makakita ng mga ganyang mga sasakyan, no? Mga kontraktor lang yung pwede <laughs> niyan kasi malaking mga mayaman, no? So sa Pilipinas wala pang nakaganyan. Ilaw. So dumilim. At ito naman yung isa nating magic. Oops. Okay. So ito naman yung isa pa nating magic, mga ka-subscriber. So at ito naman yung nakita natin kasi may bagyo daw sa baba, kaya doon sila sa taas dumaan, nag-evacuate. <laughs> So panoorin mo kung paano sila naglalakad dyan. So, at hindi pa namamansin sa atin. So at ito naman yung sasakyan, ganito lang pala magsakay. O, panoorin mo. Hop. Okay. So ganyan lang magsakay, mag-drive. So ito naman yung inaantay natin, medyo dumilim.
At yan, bumabalik na sa normal yung panahon. Oops, nandyan pala yung hinihintay natin. So ito naman yung tsinelas. Kaya nating paliparin yan. Panoorin mo. Hop. Oh, ganyan lang magpalipad ng tsinelas, mga ka-subscribe. So ito naman yung kanina <clears throat> maamong alaga natin. So sa kilikili lang natin paamuhin. Tapos na. So hanap-hanapin ka na nun. So ganyan lang magpaamo ng mga ganito palang alaga. Kala ko sa Jurassic Park. Thank you po.